Hello everyone, your LovelyZendy Chavez, the Queen of Heart in America. So ito po ang mga pera na akin pong ginawang fundraising noon pong 4th of July dito sa Amerika. Halika, bilangin natin kung magkano ha. Alright, bongga bells. So itong mga pera nito, pinagbentahan po na naming mag-anak ng mga bottled water, soda, mga snack, ayan po, kahit papano. Okay, na makatulong naman sa inyo mga kababayan ko. Alright, ayan. So, ayan po mga bongga bells, para naman po kahit papano makatulong sa inyo. Okay, pambili man lang ng school supplies ng inyong mga anak, mga bongga bells. Okay, bongga bells, salamat po. Alright, be ready ha sa mga tatawagan ko para kahit papano makabigay naman po ng konting tulong sa inyo po ang mga konting pera na ito na akin pong kinita dito sa Amerika going to the Philippines. Okay? Mabuhay everybody! God bless you. Bongga Bells from the USA, pambili po ng mga school supplies para sa mga bata. Thank you! Mabuhay! Ayan po, pang school supplies para dyan sa Pilipinas. Pinaghirapan po ni Bongga Bells kahit every single dollar, okay? Pinagbentahan ko po ito ng mga bottled water, soda, and everything. Mabuhay po from the USA. God bless.
Likas sa aking puso at hikain kay ganda.